Isa pa, sir, ha, kapag ka, sakit lang, i-ano mo natin, i-ano mo muna, pause mo muna. Kapag ka ikaw ay magba-vlog at ano, gagawa ng reels, so, huwag kang tumingin dito sa ano, huwag kang tumingin dito, kundi diyan ka sa lens para parang mo siyang kinausap.
Ah, dyan. Ang kinakausap.
Diba? Parang mong kinausap kung sino yung pinagsasabihan mo, kung sino mo, okay. So, yun isang mga tips ba?
Isang, next time.
O, sa mga tips. Pero yung sa'yo ay okay na yun.
Okay na rin.
Magandang birada yun.
Okay na. Gusto ko lang may ano kasi talagang medyo naano lang ako doon sa ano.
Huwag mo lang ano yan, ha? Watch your ano lang, mouth.
Sa, oh, medyo nadala lang ako doon sa emosyon.
Oo nga. Okay, so maganda. Tagal ng ano natin, ha? Chowlong, ha?
Mga tagal ng chowlong natin eh. Paborito pa man natin. Pero mag-ano tayo, chowlong. Di ba? With, ano ito, garlic bread.
Garlic bread
Paborito talaga.
with chili.
Yan, yan talaga. The best.
Ah, sige, sige.
Okay.
At least okay na yung ano mo.
Okay na.
Pwede nang i-post yan.
Ayan, sige.
Lagyan mo ng hashtag kung ano yung ano mo, topic mo, o ano yung pinag-usapan mo.
Hashtag.
Ilagay mo doon hashtag.
Nga pala.
Kasi, yun yung ano, kapag mag-type, halimbawa, online credit, ganyan. Pag i-type nila yun, isa sa mga lalabas doon ay yung reels.
Ah, reels yun.
Oo.
Ah, ganun pala yun.
Di ba? Para pag nabanggit nila yun, pag search, isa yun sa lalabas.
Ilalabas. Ah, ganun pala. So, alam ko na.
Sige. O, sa mga nag-aano dyan, ha. Unti-unti tayong ano, no,
So, ako, ito lang naman sa akin, pre, yung pag-vlog ko.
matutunan.
Yung mga alam natin medyo baluktot, mga ganun, mahapiyawan natin na ano, di ba?
Eh, pwede rin. Sige. Sige.